Hello guys, for today po, nagluto po tayo ulit ngayon ng, ang menu po natin ngayon ay adobo. Yan po. <clears throat> Adobo po, chicken adobo with tofu. Pero hindi ko po siya masyadong dinark yung sauce. Inano ko po siya ng white sauce, yung, ay, ng patis. Combinations ng toyo. So yung adobo po natin with tofu pang padami. Yan, sarap po niyan. Malinamnam po yan. Sobrang malinamnam. Yan. Kasi yung tofu pa lang po eh, yung mga chicken sa ba- mga bata sa amin, yung malalaki yung tofu. Favorite ko po, favorite po kasi namin ang tofu. So, ayan. Tikman po natin. <clears throat> Mm. Pagkasarap. Grabe. Mm. Grabe ang sarap. Paluto na.
Ito po, benta po.
Ay, thank you so much.
Ito po, benta mo.
Teka, ito po, ito po yung benta. Ano po yan? Benta ko po. Sila po kasi nagbabantay sa labas habang nagluluto ako. Thank you. Oh, wag mo galawin yan. Thank you. <clears throat> Yan po ulit tayo. Oh, ano ginagawa mo dyan? Tikman mo tong ano, luto ko. Pwede? Patitikimin po natin yung ating apo. Oh, iihipan mo muna bago tikman. Wag muna, wag muna. Pag, pagtingin mo malamig na saka. Ihip mo, blow mo muna, blow. Dahan lang. Mm. Masarap? Isa pa, ubusin mo na. Ubusin mo na. Masarap daw, pero masarap?
Apa.